Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shoutout kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW. Pakisupport na din mga idol sa isa kong bagong channel, ang Santilmo. Sana tulungan niyo akong makaabot ng 1,000 subscriber mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Nanatiling nakatayo lamang itong si Nanay Candida doon sa gilid, sa ilalim ng bahay na kinaroroonan ng mga ito. Minanmanan muna ng matandang babaylan ang gagawing pagkilos ng mga aswang. Napapangiti ngayon itong si Nanay Candida. Inaasahan na kasi niya ang gagawin ng mga aswang na ito. At ngayon, balak nitong si Nanay Candida na gawin na halimbawa ang mga aswang na ito sa lahat ng mga demonyong nakatira dito sa lugar ng Katunggan. Gusto din ni Nanay Candida na magbigay ng babala sa lahat, lalo na ang magkapatid na mga dibino na hinala nila ni Nanay Candida. Mayroong masamang binabalak ang mga ito sa kanila. Gusto niyang patayin ang mga ito para magkaroon ng pagdadalawang isip ang Supremo at ang albularyong si Tata Banog sa kanilang binabalak sa kanila. Nanatili lamang sa kinatatayuan ngayon ang matandang babaylan at minanmanan kung ano ang susunod na gagawin ng pagkilos ng mga aswang na iyon. Hinugot na din ng matanda ang dala-dala nitong punyal. Nagkarga na din ito ng mga usal bilang puder at mga sabulag.
Tinitiyak nitong si Nanay Candida na hindi siya maamoy at maramdaman ng mga aswang na ito. Ilang sandali pa, nasipat na nitong si Nanay Candida na kumikilos na ang mga aswang. Naglalakad na ang mga ito papalapit doon sa bahay na kinaroroonan nila. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa naramdaman ng mga aswang ang presensya ni Nanay Candida at hindi din nakikita ng mga ito ang kinaroroonan ng matandang babaylan dahil sa malakas na mga usal puder at mga sabulag na inilatag nitong si Nanay Candida. Ilang sandali lamang nang tuluyan ng makalapit ang walong mga nilalang, tumigil na ang mga ito sa tapat ng bahay. Rinig na nitong si Nanay Candida ang mahihinang pag-angil ng mga ito. Nagpalinga-linga ang mga ito at sinipat-sipat ang kabuuhan ng bahay na tinutuluyan nila. Sina Akiko at Abo, nagising na din ang dalawang mga bata. Ngunit tulad ng paalala nitong si Nanay Candida at bilin sa kanila na ang matanda na ang bahala kung sakaling may mga aswang man ang manggagambala sa kanila ngayong gabi. Ngunit nakahanda naman ang mga ito kung kinakailangan ng tulong ng babaylan. Ngunit batid ng dalawang mga bata na kayang-kaya na ni Nanay Candida ang mga umaaligid na mga aswang. Sumilip ang dalawa doon sa labas, galing doon sa siwang sa may bintana. Ramdam na din kasi ng dalawang mga bata ang presensya ng mga aswang na ito doon sa labas. Wikang paanas naman itong si Abo nang masipat ang kinaroroonan ng mga aswang. Nasa tapat na ang mga ito, Akiko. Sigurado akong gising na si Lola Candida at minanmanan na ang kilos ng mga aswang na ito. Wikang sagot naman nitong si Akiko doon sa kanyang kapatid. Tama ka, Abo. Hayaan na muna natin si Lola Candida. Kaya na niya ang mga iyan. Sa tingin ko, balak lamang ni Lola Candida na itago muna ang ating mga kakayahan para paghandaan ang mas malaking laban kung sakali.
Kung ganon, manonood na lamang tayo sa kanila, Akiko. Ilang sandali naman, doon sa labas ng bahay, tuluyan ng nagpapakita itong si Nanay Candida doon sa mga aswang. Naglalakad ng papalabas ng tuluyan doon sa ilalim ng bahay itong si Nanay Candida. Ngunit nakalatag na ang mga orasyon nito doon sa paligid at nakahanda na ang matandang babaylan sa gagawin ng mga aswang. Nakalagay ngayon ang mga kamay nito sa likod habang hawak nitong si Nanay Candida ang isang punyal sa kanyang isang kamay. Nagulat pa nga ang mga aswang nang masipat at masilayan ang bulto nitong si Nanay Candida na papalabas na doon sa ilalim ng bahay. Nagtataka pa nga ang mga ito kung bakit hindi man lamang nila naramdaman at naamoy ang presensya ng matandang babaylan. Wikang bungad naman agad nitong si Nanay Candida. Wala akong pakialam kung nandirito man kami sa lugar ng mga demonyo. Ano ang kailangan ninyo sa amin? Babala ito. Umalis na kayo kung gusto pa ninyong mabuhay. Ngunit kung gusto na ninyong mamatay, gawin na ninyo ang mga binabalak ninyong gawin sa amin. Ngunit ang sinasabing iyon ni Nanay Candida ang nagbigay pa ng dagdag na galit doon sa mga aswang. Sagot ng isa doon sa walong mga aswang na medyo may katandaan na. Talagang ang lakas ng loob mo, babaylan. Ganon ba kalakas ang tingin mo sa iyong sarili? Inakala mo pa rin na mananalo ka sa amin ngayon. Inaasahan mo pa rin ba na katulad ng mga panabong ninyo, magwawagi kayo dahil sa ginawa ninyo sa aming grupo? Pinutol ninyo ang aming kagustuhan na makamit. At ngayon, bilang paghiganti, kinakailangan ng tapusin ang grupo ninyo. Batid kung iyan din naman ang kagustuhan ng Supremo, kaya kami na ang gagawa sa mga bagay na ito.
Pagkatapos nagpakawala ng pag-angil ang matandang aswang. At sa mga pagkakataon na iyon, medyo nakatuwad na ito na parang nakahanda ng umatake doon sa babaylan. Ganon din ang ginawa ng pito. Medyo nakatuwad na din ang mga ito. Nakalabas ang kanilang mga pangil at ang kanilang mga matutulis na mga kuko na kumikislap pa nga sa gitna ng kadiliman. Sagot naman nitong si Nanay Candida na hindi man lamang nagpapakita ng pagkatinag sa presensya ng mga aswang. Tulad ng aking sinasabi kanina, mga demonyo, gawin nyo na ang kagustuhan ninyo at ipapakita ko rin ang dahilan kung bakit nandirito kami. Umatake na kayo o baka ako ang maunang umatake sa inyo. Nakakatiyak akong hindi ito magustuhan ninyo, mga aswang. Pagkatapos pa lamang ng pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, biglang nilundagan na siya ng walong mga aswang ng sabay-sabay habang nakahanda na ang kanilang mga matutulis na mga kuko. Agad na pinagkakalmot ng mga ito ang matandang si Nanay Candida habang umaangil at ngumangasab ang mga aswang. Nang tamaan naman itong si Nanay Candida ng kanilang mga pagkalmot, biglang nagiging lupa ang katawan ng babaylan na bumagsak agad at humalo doon sa lupa na kinatatayuan kanina nitong si Nanay Candida. Ibig sabihin lamang, bago pa nakalapit at umatake ang mga aswang doon kay Nanay Candida, nakapaglatag na ito ng mga malalakas na mga usal na linlang at nakagawa ito ng huwad na katawan na hindi man lamang napansin ng walong mga kalabang aswang. Gulat na gulat ang mga ito. Napadilat ang kanilang mga mata at hindi makapaniwala na isang huwad na katawan lamang ang kanilang inaatake. At sa isang iglap, biglang bumagsak na lamang ang isang aswang at nangingisay ito ng ilang mga segundo doon sa lupa bago ito tuluyan na nawalan ng buhay. Isang napakalakas at napakabilis na pag-atake ang ginawa nitong si Nanay Candida gamit ang kanyang punyal. Nalaslas ang liig ng nilalang na kamuntikan pangang kumalas ang ulo nito.
galing sa katawan. Napaikot naman at pumihit agad ang pitong natitirang mga aswang at inaamoy agad nila ang kinaroroonan nitong si Nanay Candida hanggang sa nakita nila ang babaylan na nakatayo doon sa gilid ng sagingan. Ngunit ngayon, nagdududa na ang mga ito na baka isang huwad na katawan lamang ang nakatayong iyon. Wika ng isang matandang aswang at paalala sa kanyang mga kasamahan. Mag-iingat kayo. Baka malinlang na naman tayo ng babaylan na ito. Kaya pala ganun na lamang kalakas ang loob ng babaylan na ito dahil nagtatangan din ito ng kakaibang kalakasan pagdating sa mga usal. Kailangan natin na gamitin ang ating mga pang-amoy para masundan ang napakabilis na pagkilos ng babaylan. Kayong dalawa ang unang umatake. Utos ng matandang aswang doon sa dalawang kasama. Mabilis naman na tumalima ang dalawang mga aswang, parang mga asong nagpalundag-lundag ang mga ito. Papaatake agad doon kay Nanay Candida. Samantalang nakikiramdam naman ang matandang aswang at ang mga natitirang mga kasamahan kung huwad ba ang kanilang nakikitang nakatayo doon sa gilid ng sagingan. Nang tuluyang makalapit naman ang dalawang mga aswang, agad nilang sinagpang ang matandang babaylan. Ngunit bago pa tumama ang kanilang mga matatalas na mga kuko doon sa katawan nitong si Nanay Candida, nahawakan na ng babaylan ang kanilang mga liig na hindi nila malaman kung sa papanong dahilan na hindi man lamang nila nakita ang ginawang iyon ni Nanay Candida. Wikang muli ng matandang babaylan. Tulad ng aking sinasabi, kaya ko kayong patayin dahil ginusto ninyong manatili. Paparusahan ko kayo ng kamatayan. Pagkatapos pa lamang ng pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, agad niyang piniga ang liig ng dalawang mga aswang na nagiging sanhi para agad na marinig ng lahat ang paglagutok na parang mayroong nadudurog na mga buto galing doon sa liig ng dalawang mga aswang. Agad na napapaangil at napaigit ang mga ito at nang tuluyang bitiwan ito ni Nanay Candida, Pagbagsak ng mga ito doon sa lupa, agad na nangingisay ang dalawa. At pagkatapos, makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyang binawian na din ng buhay ang mga ito. Sa nakita ng limang natitirang mga aswang, nakakaramdam na ngayon ang mga ito ng pagkatakot doon sa matandang babaylan. Dahil maging sila, hindi nila makita kung papanong biglang nahawakan na lamang nitong si Nanay Candida ang mga umataking dalawang mga kasamahan doon sa babaylan. Ngunit gayon paman, wika ng pinuno ng mga ito ang matandang aswang. Kailangan natin na gumamit din ng mga usal. Mukhang may ginagamit na malakas na orasyon ang babaylan na ito. Kailangan natin na wasakin muna ang kanyang mga puder at mga ginawang usal. Nang marinig iyon ni Nanay Candida, agad nawika nito doon sa mga aswang habang naglalakad papalapit doon sa mga ito. <laughs> Papatayin ko na ngayon kayong lima ng sabay-sabay. Sa galit naman ng mga aswang dahil sa kanilang narinig, agad na inilatag ng mga ito ang kanilang mga usal at orasyon at sinalubong na ng mga pag-atake itong si Nanay Candida. Umaangil at galit na galit ang mga aswang, lalo na nang makitang agaran na namamatay ang tatlo nilang mga kasamahan dahil sa ginawang pag-atake ni Nanay Candida. Habang papaatake ang mga aswang, agad na kumilos na din ang babaylan na si Nanay Candida, na sa isang iglap lamang biglang nawala na ito doon sa kinatatayuan. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nahawakan na ng babaylan ang liig ng isang aswang galing sa likuran at agad na ibinagsak ito ng babaylan sa lupa na nauna ang ulo at mukha. Sa lakas ng pagkasalampak ng babaylan sa aswang na iyon, kamuntikan pa nga itong mawala ng malay. At bago pa makakilos ang apat sa mga ito, dinaklot naman ng babaylan ang dibdib ng isa. Samantalang ang isa, dinukot ang puso nito at ginawa lamang ito ni Nanay Candida. Wala pang dalawang mga segundo. Kaya bago nakakilos ang mga ito, tinamaan at naatake na ang mga ito ng babaylan.
At ang isa pa doon sa mga aswang, piniga nitong si Nanay Candida ang liig ng aswang na nagiging sanhi naman sa agaran na pagkamatay ng dalawa. Ang matandang aswang gulat na gulat sa mga pangyayaring iyon at bago pa ito makakilos, biglang sumulpot na itong si Nanay Candida doon sa kanyang harapan at agad nang nakahawak na ito sa kanyang liig. Muling wika ng babaylan sa mga ito. Tulad ng aking sinasabi, sabay-sabay ko na kayong ipapadala sa impyerno. Isang malakas na pagdaklot ang ginawa nitong si Nanay Candida. Bumaon ang kanyang kamay doon sa dibdib ng kalabang aswang at hinugot palabas ang kanyang puso. Matapos lamang iyon, nang akmang kikilos na sana ang isa pang aswang, nagbabanggit lamang ng dalawang mga banyagang salita itong si Nanay Candida at biglang napatigil na lamang ito sa pagkilos dahil namamanhid na ang buo nitong katawan. Bago pa ito makabawi ng wisyo, biglang naglaho naman itong si Nanay Candida doon sa harapan sa mga ito at pagkatapos nakalipat na ito ng pwesto ng ubod ng bilis at agad na sinagpang nito ang liig ng nilalang na nagiging dahilan para agaran na bumagsak ang dalawa sa mga ito sa lupa habang binawian agad ng buhay. Ganon din ang nangyari doon sa matandang aswang na namumuno sa mga ito. Ngayon, pumipintig-pintig pa nga ang hawak ng puso nitong si Nanay Candida habang ang matandang aswang unti-unting nalugmok ito sa lupa na parang naupos na kandila. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, napatay agad ni Nanay Candida ang walong mga aswang na walang kahirap-hirap. Sa mga sandaling iyon, mayroon namang isang nagmanman at nagmamasid sa mga kaganapan na iyon. Walang iba kundi itong si Tata Banog na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy doon sa gilid ng sapa. Pulido din ng puder ang matandang dibino, kaya hindi naramdaman at nakita iyon ni Nanay Candida.
Lihim na napapangiti itong si Tata Banog at ngayon kumpirmado talaga kung gaano kalakas ang babaylan. Bulong-bulong na wika na lamang nitong si Tata Banog habang unti-unti nang lumalayo doon sa kanyang kinaroroonan. Pabalik na ito doon sa kanyang kubo. Tama nga ang aking hinala tungkol sa babaylan na ito. Batay sa aming naririnig, isa nga itong napakalakas na babaylan. Pasasaan pa, makakita din kami ng pagkakataon at nasasabik akong labanan ang babaylan na ito. Samantalang sina Akiko naman at Abo, lihim din na bumalik na ang mga ito sa kanilang pagtulog. Samantalang itong si Nanay Candida, isa-isang binitbit niya ang mga bangkay ng mga aswang at pagkatapos gamit ang kanyang langis na galing sa kanyang daladalang kabibi, sinunog niya ang lahat na bangkay ng mga aswang at pagkatapos muling bumalik ito sa ilalim ng bahay at muling nagpapahinga. Kinabukasan, maagang nagising naman ang mga ito. Agad na kinausap ni Nanay Candida ang kanyang dalawang mga apo at inihanda ang kanilang panabong. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din ang mga tauhan nitong si Supremo Lupus para sunduin na ang grupo ng babaylan dahil malapit nang magsisimula ang pasabong para sa araw na iyon. Ngunit doon sa mga kabahayan sa unahan, nagkagulo ang mga taong nandoon. Kaya bago tuluyang sumama si Nanay Candida doon sa mga tauhan nitong si Supremo Lupus, dumaan muna ang tatlo doon sa mga kabahayan at nakiusyoso. Nagtatanong itong si Nanay Candida kung bakit nagkagulo ang mga taong nandoon. Agad naman na sinabi ng mga iyon na ang tatlong matatanda na kumausap kay Nanay Candida doon sa unang gabi ng kanilang pagdating dito sa lugar ng Katunggan at ang mga kumausap naman sa kanila kahapon lamang natagpuan na patay ang mga ito doon sa kanilang kubo. Wakwak ang dibdib ng mga ito at gutay-gutay ang katawan dahil sa tindi ng mga tamang natamo at mga sugat sa kanilang katawan.
At ang isa pang balitang dumating sa mga ito, naglaho na din ang isa pang grupo ng mga dayong mananabong na mga tao. Hindi na natagpuan pa ang mga ito. At kahit na ang mga kagamitan, wala nang natira pa doon sa kanilang bahay. At ang hinala ng lahat, maaaring iniligpit na din ang mga ito ng grupo nitong si Supremo Lupus. Hindi naman napigilan ng mga ito ang mapaluha. Umaasa pa naman ang mga matatandang iyon na makikita nila ang kanilang mga kamag-anak na bihag ng mga aswang at naniniwala ang mga ito sa presensya nila ni Nanay Candida na malaki ang maitulong para makamtan at makamit nila ang kanilang hinihiling at minimithi. Hindi na maitago pa nitong si Akiko ang sakit at lungkot na naramdaman dahil napapaluha na ang dalagita. Pinahinahon na lamang ito ng matandang babaylan. Wika nitong si Nanay Candida habang niyakap ang kanyang apo. Huminahon ka na muna, Akiko, apo. Matapos ang pasabong sa kapistahan sa lugar na ito, hindi tayo aalis sa lugar na ito hanggat hindi matatapos ang mga demonyong ito. Ipangako ko ito sa inyo. Papatayin natin ang lahat ng mga aswang na nandirito. Wala na akong pakialam pa sa mga kahilingan ng papremyo. Nais ko lamang na ipakita sa mga ito kung gaano tayo kabagsik kapag tungkol na sa mga demonyo. Ngunit sa ngayon, kailangan muna na tapusin natin ang pananabong batay na din sa mga tradisyon ng mga ito. Pagkatapos, gagawin na natin ang lahat ng paraan para tuluyang masugpo na ang kasamaan ng mga kampo ni Satanas.